Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang muling nabuhay na issue at sigalot hinggil sa pamilya ni Carlos Yulo Dawit, ang girlfriend nitong si Chloe San Jose. Nagulat ang lahat sa post ng ama ni Kaloy na si Mark Andrew Yulo na dapat ay humingi ng tawad ang anak sa pagtawag nito ng magnanakaw sa sariling ina, na sinagot naman ni Chloe nang matagal na raw nila sinubukan lumapit sa pamilya pero wala ring nangyari at ang nakakagulat na revelasyon na matagal na umanong isinumpa si Kaloy ng kanyang sariling inang si Angelica Yulo. At nagbitiw pa ito ng salita na hinding-hindi mananalo si Kaloy sa Olympics. Samantala, nagbigay ng kanyang opinyon ang veteran showbiz reporter na si Cristy Fermin hinggil sa issue na ito.
Eto na po, ang akala natin pansamantala nang namahinga ang mga kwento sa pagitan ng pamilya ni Carlos, Carlos Yulo at sila ni Chloe. Eh nabuhay na naman po. At ito po naman ay uh, dahil na naman may nagsimula at may sinagot naman si Chloe San Jose, di ba Romel?
Opo, nanay. Naku, kung ano to, grabe ito. Isang malaking pasabog na naman ito na aabangan natin na magtutuloy-tuloy at magbubukas na naman ang kwentong hindi pa natin nalalaman.
Oo. Mm-mm. Alam mo, Romel, tama yung sinasabi natin na napakalalim ng problema sa pagitan ng dalawang ano, kampong ito.
Naku. Mm-mm.
Malalim po na hindi po halos natin mahugot, hindi natin malaman kung gaano kalalim dahil eto nga po, at uh, meron ng sinabi si Chloe na sinabi ni Aling Angelica noon pa bago pumunta ng Paris Olympics itong si Carlos Yulo, gagapang ka sa lupa. At kahit ilang rosaryo pa ipadala ko sa iyo, hindi ka mananalo. O, ano yan?
Grabe yun.
Nagsimula yan.
Pampelikula.
Alam mo, hindi naman basta nagsalita lang si Chloe eh. May nag-post kasi, di ba, merong, merong nag-post na humingi ka muna ng uh, patawad sa nanay mo dahil tinawag mo siyang magnanakaw. Parang ganon.
Napakabigat.
Kaya, kaya ito ay sinagot naman ni Chloe at uh, yun pong mga kwento ng nakaraan na hindi nga po natin alam at ngayon lang po uli nabungkal, ay eto na, talagang masalimuot na naman. Alam niyo po mga kapatid, kapag ka dinitalye po namin ni Romel Chika kung ano ang kwento nito, yung kabuuan, yung mga gumapang, gagapang ka, yung mga ganyan.
<chuckles> Grabe yun.
Baka po umabot tayo sa, ano, sa programa ni Senador Raffy Tulfo.
<clears throat>
Ang lahat po ng mga detalye na yan ay mapapanood niyo po bukas sa Showbiz Now na. Nandun po ang mga detalye. Mahaba-haba yung oras natin dun eh, na idetalye po namin ito.
Oo.
Pero nagkakahati-hati talaga ngayon na naman ang ating mga kababayan. Sabi nga ni Juris Doctor Channel, Akala ko humupa na ang bagyo, ngunit may kasunod pa pala. Sa ngayon, hati ang sentimiento ng netizens, may Team Kaloy at Team Angelica.
Mm.
Sana may isang panig na piliin na lang na manahimik at huwag nang magparinig upang hindi na lumala ang sitwasyon. Tama siya doon. May nagparinig kasi, may nagpost, di ba? Time is the ultimate truth teller and sometimes silence reveals more than words. Totoo yan. Kaya mas mabuting ipaubaya na lang sa panahon ang lahat. Tama yan. May nagsimula kasi, kung wala lang, dapat eh hindi humaba itong kwentong ito.
Oo.
Ayan tuloy. Ayan, nahalungkat na ang mga skeletons in the closet. Ika nga, o, di ba? Yung mga, ay grabe, palalim na ng palalim yung hukay, ika nga sa kasabihan ni nanay.
Oo eh.
O, totoo yan, Boysie. Palalim po ng palalim at talagang lumalalim, di ba? Mm-hmm.
Correct. Na sana tong kwentong ito, akala ta, ako umasa ako na mauuwi na to sana sa maganda, di ba? Mauuwi na na nagpalamig na ang lahat eh. Malamig na, kalmado na ang lahat.
Oo.
Aba, bigla-bigla na lang may nag-comment ng yun, nag-provoke na naman.
May nag-post nga kasi yung tungkol sa magnanakaw.
Oo.
Kapag hindi naman sumagot dito si Chloe o si Kaloy, mapapasana, mapapasama na naman ang todo si Carlos Yulo dito. At eto po, saksi po ang ating E P, si Bon Benile-, Belinario. Nung kapanayamin niya si, uh, Chloe, nakiusap sa kanya, huwag mo po sana akong tanungin ang anumang question about the family of Kaloy.
Mm.
At ang aking mga kasamahang kapwa reporters kasama sa hanay, ganun din po ang sinasabi ni Chloe, please don't ask me questions about Kaloy's family. Ando na po yung kanyang pag-iwas eh. Kung wala lang talaga yung post na yan, na tinawag di umano ni Kaloy na magnanakaw ang kanyang nanay na hindi naman totoo.
Mm-mm.
Alam naman po natin ang kanyang, ah, sinabi nung siya'y magsalita sa una at, ah, pinakahuling pagkakataon. Minsan lang yon. Sinabi niya, nung mapasakamay ko na po yung aking, ah, bank book, doon ko lang po nakita kung magkano yung mga winidraw at di ko na po na alam kung saan napunta. Di ba? Yun ang sinabi. Wala siyang sinabing magnanakaw po yung nanay ko.
Sabi na.
O, di ba?
Kaya siyempre, mm, sasagutin talaga ng, kasi nga naman, pangit naman kung di sila nagsalita.
Kaya nakaka... Mm, nakakalungkot.
Eh, isipin naman ng tao, totoo yun.
Mm-mm.
Kaya, bakit?
Ah.
Kaya dapat idepensa mo din yung sarili mo.
Kailangan sagutin. Oo.
Ang hirap din talaga ng ganitong eksena.
Ang tanong lang po ngayon ng mga kababayan natin, oh Chloe, bakit ikaw na naman ang sumagot? Ba't hindi mo pinasagot si Kaloy?
Mm-mm.
Makikita niyo po sa mga detalye. Makikita niyo po kung bakit si Chloe ang, uh, sumagot dito sa nag-post di umano na tinawag ni Kaloy na magnanakaw ang kanyang ina.
Hindi po talaga magsasalita si Kaloy. Yung mga kwento ni Kaloy na naikwento kay uh, Chloe nung sila'y bago pa lamang hanggang sa tumagal, yan po yung mga detalye. Na, Nay, kung totoo ang mga paratang on both sides, it all boil, boils down to money. As what they say, wanna see how people really are? Wait till money is involved. Ano nga ang sabi, anak? When money talks, everybody listens. Yun yon ang sinasabi.
Mm.
O ano na yung tungkol kay Aling Angelica? Hindi ko masyadong kabisado to.
Naku. Eto na nga, tinagurian ng reyna ng Pekenis, nanay. Ang nanay ni Carlos Yulo.
Bakit?
Eto na kasi siya, nagla-live selling na rin siya. Pinasok niya na rin ang live selling. At ang, ang binibenta, ang kanyang mga pinaglumaang mga damit na mga, eto na.
Hmm.
Yun nga yung mga <laughs> branded na, oo, yung mga branded na Pekenis.
Yung sinasabing mga branded? Ah, napatunayan ng mga bumili na class A o Pekinis.
Mm-mm. True. Paano ba naman hindi matuto? Ano, kasi na five hundred ang halaga. Eh, ang presyo ng mga bagay-bagay niyan, fifty thousand, forty thousand, yung mga t-shirt na ganyan, di ba?
Oo. Oo.
sixteen thousand. O, so, ibenta mo pa five hundred.
Eh, ay, kaya pala Pekinis, ano?
Oo. Correct.
Mga peke.
Kaya nga, totoo.
Oo.
Tapos pinag-iingat nga daw po, dapat hindi daw po ginagawa ito ng nanay ni, Anje, ni nanay ni Carlos Yulo kasi nga, ang anak niya ay kilalang kilala, dapat daw hindi sumusuporta sa mga peke, mga ano, mga bagay-bagay na ibinebenta.
Carlos. Oh. So, bukod sa pagbebenta niya ng mga mabawang na longganisa, eto naman ngayon, nagbebenta siya ng mga damit niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, di ba, di ba may mga nagsasabing mga netizens na, oy, siguro kaya naubos ang pera ni Kaloy, bili ka ng bili ng mga branded.
Oo.
Hindi pala totoo yun.
Oh, yan, oh, di ba? Ayan yan. So, ang ibig sabihin na hindi hindi branded yun, hindi mamahalin yung mga suot niya, kundi magkano lang yung damit niya na gano'n lang ang halaga. Hindi yung mga iniisip ng mga tao na, naku, ang mahal niya na, twenty-six thousand yung blouse na yan.
Totoo.
Ganon. Hindi ganon. Di ba?
Ayan tuloy, oh, sabi ni John, kaya siguro, peke pala yung mga tinda niya, kaya pekinis din ang chuchu-chuchu. <laughs> Alam mo, napunta na sa problemang pampamilya ito. Mga pekinis din daw yung mga pinagsasasabi. Kulang na lang red carpet sa fake na Filipino na yan. Kapal! Sabi ni Ching Bautista Silverio. At, at sabi ni ano, ni Idol Lourdes Vera, Nay, ang ganda ng Pekinis. Ka-level ng La Ocean Deep. <laughs> Idol Lourdes Vera, talagang Pekinis. Peke ang ibig sabihin nito, anak. Ka-level daw ng La Ocean Deep.
<laughs>
Ayan, ako paborito ka talaga ni Rebo. Alam mo ba yon?
Ayan. Sabi ni Guyson Magdadaro, ah, baka pati mabawang na longganisa, Pekinis. Nako, doon na lang ako sa legit na mabawang na adobo ng nanay ko. Legit at pa na mabawang.
Ayun.
Nako, alam mo, Guyson Magdadaro, anak kita talaga. Anak kita talaga. Mahal na mahal na anak. At saka, paano siya bibili ng original? Eh, di lalong sasabihin na chinuchuchu niya ang datong ni Kaloy. Ayan, oh, sabi ni Boy si Karagay, nagsimula ito sa mga Pekinis.
Ayan na.
Ano to? Parang inaalagaan niya mga bibing Pekinis noon, di ba?
<laughs> Pero alam mo na, in fairness ha, na-sold out ang kanyang live selling. Oo. In fairness kay Aling Angelica, tinangkilik ng ating mga kababayan ang kanyang mga damit.
<laughs> Eh, bakit? Sabi nga ni Tito Al Mendoza, four eleven lang ang height ni Kaloy.
Mm-mm.
Pero ang kanyang pangalan ay dumadagundong at pagkataas-taas sa buong mundo. Eh, nanay siya ni Carlos Yulo.
Mm.
Sabi nga ni Rebo kahapon, alam mo yung mga to, sabi niya, kumikita kabuhayan pa rin naman eh, <laughs> di ba? O, ginagamit yung dalawang gintong medalya. Di ba totoo naman eh? O, di ba?
Oh, nakila-, nakilala, nakilala siya dahil sa anak niya nag-champion.
Yes! Oo. Sabi ni Eddie Letada, agaw eksena lagi si Nanay Angelica, naiinis ako ng slight lang naman at lamang ang mas naaawa ako.
Oo.
Papansin ba tawag sa kanya, lahat na lang mula longganisa hanggang pinaglumaan damit. Ay nako, sabi niya, na branded kuning-kuning tapos four fifty. Ang mga presyuhan, ambot sa imo, sabi ni Eddie Letada. Tapos sabi ni Boyski, siyempre, Tita Angge, Yulo yun, no, no?
Kuning-kuning.
Siyempre, sikat kaya tatangkilikin siya. O, ang tawag sa kanya ni Chloe, di ba, Tita Angge?
Mm. <laughs> Tita Angge.
Ah, di ba? Oo, ayan. Diyos me, halata naman na Pekinis. Sorry, maski magsuot ng authentic, mukhang Pekinis pa rin, sabi ni Ching Bautista Silverio.
Ayan na.
Eh, dalawampung taong nagtira ito sa Amerika, dalawang dekada.
Ay, galit. <laughs>
Alam niya, original sa mga Pekinis. Ayan. At eto pa, naku, nakakaloka tong mga Pekinis-Pekinis na ito. Eto pa, oh. Kahilera ni Angelica yung nanay ng isang singer na umasa sa anak para sa kanilang kabuhayan showcase. <laughs> Alam naman natin kung sino to. Binlind item pa ni Ching Bautista Silverio. Alam naman natin yan kung sino siya. Di ba? Oh, nakakaloka. Eto pa, nako, dalawang telepono, tatlo itong inaano ko. Oh. Baka sa Green Hills ang shopping capital ni Aling Angelica. She's very child. Gusto din talagang maging sensational ni Mudra. My God, sabi ni Wating-Wating.